Morning mga kamars. Ito tayo, magdadamo tayo ngayon ng dito, oh, yan. Ito yung dinamuhan ko noon. Eh, ayan, oh, tumubo na naman. Nagbantay ako ng mga manok kanina sa pananim ko. Ayan. Ito natin lagay yung ating damo. Oh, ayan. Ang bilis tumubo ng mga damo. Baka gapangan na kami dito ng ahas mga kamars. Kaya magdamo muna tayo. Habang hindi pa mainit masyado. Mm. Exercise para pawisan tayo sa umaga. Mm. Gusto ko lagi ako napapawisan sa umaga mga kamars. Yan. Dito kasi to sa may gilid ng ano, bahay. Yan. Dahil sa umaga mga kamars, gusto ko na pinagpapawisan ako. Sabado sana ngayon, pahinga day, kaso mas gusto ko nga may ginagawa. Tsaka walang kuryente. Maglalaba sana ako mga kamars, walang kuryente. Ewan ko ba, ganyan din ba sa inyo? Lagi na lang nawawalan ng kuryente. Kaya nakakainis. Mamaya pa daw alas singko ng hapon babalik yung kuryente. Hindi ako makapaglaba. Hindi ako makapag-washing. Dahil ako mga kamars, hindi ko na kayang magkusot. Ayan. Diba mga kamars? Ayan yung mga dadamuhan ko. Ang dami. Ayan. Oh. Wala tayong pahinga mga Mars, no? Kahit Sabado.
Sige lang tayo kahit Sabado. La, sige lang tayo. Kape lang, nagkape lang muna ako mga kamars kasi nagsaing pa ako. Yan. Ay, ang dami kong, dami kong dadamuhan, oh. Ayan, oh, sa may gilid kasi ng bintana, oh. Ay, nakakahilo. Yan mga kamars. Pag gulping, pag bigla kang tatayo, nakakahilo. Ayan, oh, ang dami kong dadamo. Ayan, oh. Oh, ayan pa lang. Ay, nako, Lord. <laughs> Kailan lang yan mga kamars, tinanim ko yung ano dyan, yung tanglad, lemongrass. Ayan na, oh. Mubo na siya ito. Kasi oh, malapit dito sa may pinto. Kaya yan ang inuna ko. Ay, hingal din naman. <laughs> Oh, tinan mo pawis ko mga kamars. Yan oh. Hanggang doon yan. Ayan oh. Oh. Masukal na naman doon oh, sa may bintana namin oh. Mahaba na naman yung damo. Okay mga kamars, hinihingal na ako. Sige, bye-bye. God bless. Bye-bye.